Ito si Father. Yan. Pupunta kami dito sa, ano, pupunta namin dito ni Father, so, ano, kan tubig, ta nag-arano na naman, no? Yan, oh, nagkararaot. Arin pa. Dapat kan siguro, anuhan. Oh, ayan siya.
Dapat makalubong.
Oh, ayan na guys, oh, tingnan mo, oh. Nagli-leak yung ano namin, yung tubig.
Sina akong baston.
O, dapat kan iraruman. Oh, so, ayan. Nata bubugkusan mo siya pa?
Para hindi na.
Ay, na ano pala siya pang maray? Natilmi?
Bagaw.
Oh, yan siya, oh. Tapos, inanuhan man dyan, binalutan man ki plastic. Yung
Plastic ko man.
Dahil sa napagali iyan pa. Ano yan? Parang ano, yan na.
Dermay, plaster na.
Ah, ano po? So, ano, so, electrical, electrical?
Yan buwang na tilmi na pala ninyo.
Ano na ini?
Natilmi. Di sila, boy. Tapang nadagdag pa yan sa ano yan, suporta pa. Oh, pulpulot yan. Talagang mako yan pa. Taling ako. Baka paano ka nang, dapat kani inirarom ining maray ining ano pa, kan tub. Ade.
Kalkal ko talaga.
Kapatalan mo kaya ta digdi kinag, bako digdi kagta.
Di, matay, sa tinampo talaga tayo sa gilid kan kunyan. Oh, so, iyan, si Father, oh. Ayan, oh. Nagbabugkos.
Tamaan ako.
Oh, dapat kan talaga pabugtakan ki kunyan. Oh, mainitan pati. Yan na. Payungan natin si Father. Aren? Ah, kaya man. Ade, talagang maano pa, matilmi iyan.
Matato na sa gapo.
Dapat bugkusan talaga na maray ta hindi na magpara ano. Oh.
Deliver diyan kami mga bakal.
Diyan tabi pa, sa pag-deliver digdi. Di so ano, may lugod, so tubig. Sana mahiling man tabi nindo.
Ang pagal.
Hindi pa tapos, so yun, oh.
Hindi pa pala ano dyan.
Dapat siguro kan hirarom pa, adi. Para, ang problema ka, tabi gubulos man giraray kang ano pa. So, yun siya. Nilagyan na namin ng ano ni Father. Yan. Uy, ang kuta pa, oh, yan. Ade. Oh, nilagyan niya ni pa ng ano. Nilagyan niya ki baso. Ito nga, hindi magpara, ano, pag-agi kang truck.
Ay, ano, baso.
Yan. Tapos na?